Alas 2 ng umaga, August 2, pinasok ng isang dibisyon ng mga Iraqi Special Forces ang Kuwait gamit ang mga helicopter ng mga Soviet kagaya ng Mi-25 gunship. Ang layunin, sakupin ang Kapitolyo ng Kuwait, ang Kuwait City. Kasabay ng pag-atake ng Special Forces ay ang pag-abante naman ng Iraqi Republican Guard na binubuo ng mga Armored Division. Sa kasamaang palad, nahuling walang kahandaan ang Kuwaiti Army. Agarang inatake ng mga Iraqi ang Dasman Palace, ang palasyo ng Kuwaiti Royal Family. Pumalag naman ang Kuwaiti Royal Guard, ngunit sila ay iginupo ng airborne assault ng mga Special Forces at ng mga Iraqi Marines mula naman sa dagat. Mabilis na tumakas ang emir ng Kuwait patungo sa Saudi Arabia, samantala ang kanyang